Araw ng Lunes, narito ang Daily Bible Reading, ang Ebanghelyo, Halika. Ating pakinggan, ayon kay San Lucas chapter ten, verse twenty-five to thirty-seven, ay naglalaman ng isang mahalagang aral tungkol sa pagmamahal sa kapwa. Ang kwento ng mabuting Samaritano ay nagpapakita ng tunay na kahulugan ng pagiging kapwa-tao at ang responsibilidad nating tulungan ang mga nangangailangan. Una, ang aral ng mabuting Samaritano. Ang kwento ay nagsisimula sa isang dalubhasa sa batas na nagtatanong kay Jesus kung paano makakamit ang buhay na walang hanggan. Sinagot ni Jesus ang tanong na ito gamit ang dalawang utos. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo, at ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ngunit, ang dalubhasa sa batas ay nagtanong muli, "Sino naman ang aking kapwa?" Sa halip na direktang sagutin, nagkwento si Jesus tungkol sa isang tao na binugbog ng mga magnanakaw habang naglalakbay mula Jerusalem patungong Jericho. Pangalawa, ang pagkakaiba ng mga tauhan, ang pari. Ang unang dumaan ay isang pari, isang taong inaasahang magiging maawain at matulungin. Ngunit, nang makita niya ang nasugatan na tao, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Ang Levita. Ang sumunod na dumaan ay isang Levita, isang taong naglilingkod sa templo. Katulad ng pari, inaasahan din siyang magiging matulungin. Ngunit, katulad din ng pari, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Ang Samaritano. Ang huling dumaan ay isang Samaritano, isang taong itinuturing na kaaway ng mga Hudiyo. Ngunit, nang makita niya ang nasugatan na tao, naawa siya at tinulungan ito. Ginamot niya ang mga sugat nito, inilagay sa kanyang asno at dinala sa isang bahay panuluyan. Pangatlo, ang aral ng kwento. Ang kwento ng mabuting Samaritano ay nagpapakita na ang pagiging kapwa-tao ay hindi nakasalalay sa relihiyon, lahi o katayuan sa lipunan. Ang tunay na kapwa-tao ay ang taong nagpapakita ng awa at tumutulong sa mga nangangailangan kahit na ang mga tao ay iba sa kanila. Pang-apat, ang puntos ng kwento. Ang pagmamahal sa kapwa ay isang utos. Ang dalawang utos na binanggit ni Jesus ay nagpapakita na ang pagmamahal sa kapwa ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Ang pagiging kapwa-tao ay hindi nakasalalay sa relihiyon o katayuan sa lipunan.
Ang kwento ay nagpapakita na ang tunay na kapwa-tao ay ang taong nagpapakita ng awa at tumutulong sa mga nangangailangan anuman ang kanilang relihiyon o katayuan sa lipunan. Ang pagiging kapwa-tao ay isang aktibong pagkilos. Hindi sapat na magkaroon lamang ng mabuting intensyon. Kailangan nating kumilos at tulungan ang mga nangangailangan. Sa pagtatapos, konklusyon. Ang kwento ng mabuting Samaritano ay isang mahalagang aral para sa ating lahat. Nagtuturo ito sa atin na ang pagiging kapwa-tao ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya at isang aktibong pagkilos na dapat nating gawin araw-araw. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng awa at pagtulong sa mga nangangailangan, nagpapakita tayo ng tunay na pagmamahal sa kapwa. Praise God. Glory to God. Hallelujah. Amen.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like. Subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.